Hello everyone! Ayan, time check po natin is 5:20. Ayan, 5:20 AM po. Ayan, kung nakikita nyo naman, napakaganda po ng pagsikat ng araw. Ayan, pasikat pa lang po. Yes po, tama po kayo, 5:20. Ay, karanon ko ne. At kung alam nyo rin, mga kalalabs ko dyan, ay rugo e ku pa metudtud. Hindi pa po ako natutulog dyan, mga kalalabs. Kaya naisipan ko na pong bumangon dahil nauna pa po ako sa alarm ko. At dahil late na nga rin po pala akong nakauwi dyan, mga kalalabs, ayan, past alas 12 na po akong nakauwi dahil nga po hinintay namin ang alas 12 dahil po magbe-birthday yung aming friendship. At dahil magkakasama na rin po kami, ayan, sinalubong na po namin ang kanyang birthday. Ayan, mega love shoutout kay Paul John P. Dayaw at saka kay Daryl. Ayan, hello Dan! At dahil nga napasarap kami sa kwentuhan, mga kalalabs, ayan, hindi na po namin napansin ang oras. Takanay do, late na pala. At talaga naman pong ganyan, mga kalalabs, kung pormi nag-i-enjoy ka at doon naman po mabilis ang oras kaya di po natin namamalayan. Kaya kulang po talaga ang isang gabi, isang araw sa aming pagchichismisan. Takanay do. At gusto ko rin po palang i-highlight yung aking friendship na si Dang Daryl, ayan, na nagtatrabaho po sa ibang bansa. Ayan, nurse nga po pala siya sa Singapore, mga kalalabs, pero ang siste parang hindi man po siya nagtatrabaho sa ibang bansa dahil minsan sa madalas ay kabud niya, tsu, takanay do. Ay talagang maiisip mo kung minsan para lang siyang sa balen nagtatrabaho, no, ko gewa ng back and forth. Anyways po, mga kalalabs, happy naman po ang inyong Emil Vibes na sa pag-uwi po ng aking friendship ay nagkakaroon po ako ng chance na makita siya at makasama kahit papano at nalilibre pa, takanay do. So, balik naman po tayo sa aking mga niluluto. Ito medyo nadudulok na. Ayan, maaga nga po ako nagising para mag-prepare po ng aming almusal at dahil nga po sawa na kami sa pandesal, ayan, para maiba naman. Nagpiprito na rin po pala ako dyan ng ating mga maruya dahil request na rin ng aking mama dear, mga kalalabs ko dyan. At sabi po niya ay gulatin ko naman siya at magising po ako ng maaga at talaga naman pong nagulat siya dahil hindi po ako natulog. Takanay do. Ay pagbaba nga po niya, iluto na yung mga maruya, o di ba, san ka pa. After ko nga magprito dyan ng ating mga maruya, mga kalalabs, ayan, inasikaso ko naman yung aming labahan. I mean, yung mga natuyong sampay at dahil itutupi ko na para naman wala siyang masabi, takanay do. After a while nga, mga kalalabs, ayan, nag-chat na ako kay Dang Daryl kung gising na siya dahil hahatiran ko nga siya nitong aking mga maruya at gusto kong matikman niya at good luck na lang talaga kung nasarapan siya, takanay do. Nang makita ko nga yung kanyang reply, ayan, nag-prepare na ako at para ihatid na yung kanyang mga maruya at habang naglalakad na ako papunta sa kanila ay nakasalubong ko na si Diana, kaya mega love shoutout kay Diana, papasok na sa eskwela at ako naman ay hindi pa natutulog, takanay do. And after ko nga ihatid yung kanyang mga maruya, mga kalalabs, ayan, umuwi na rin ako at sumaglit lang dahil po walang kasamang mag-aalmusal na naman ng aking mama dear. At after nga po namin mag-almusal ng aking mama dear, ayan, nagpaalam po akong iidlip muna para naman po may lakas na ako sa isang araw na naman. So, salamat po sa panonood!